Ayan mga kanoypi, umuwi muna ako kasi nagpalit ako ng damit at basang-basa ako ng ulan. Tignan nyo ngayon dito sa amin, baha na mga kanoypi, oh. Yan. Dire-diretso yung tubig ulan. <laughs> Grabe mga kanoypi, no? Malakas kasi yung ulan mga kanoypi, kaya ganyan, biglang taas yung tubig. At mahina lang kasi yung ano, yung daanan ng tubig papalabas papunta sa bukid eh. Kunti lang yung butas nun. Kaya hindi niya makiri lahat yung tubig ulan. Hanggang doon sa kabila eh, baha na rin. Ayan. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes. Ayan, nakita nyo naman si Mia. Pinapainit ko na lang mga kanoypi. Bali, basa ng tubig ulan. Pinunasan pa natin mga kanoypi. Pinunasan ko muna. Tignan nyo naman yung mga gulong nyo. Oh, ang dumi. Wawashingan ko na lang bukas dahil coding natin. So, yan mga kanoypi. Si Mia. At may isang tray tayo dito na nandyan sa loob. Isang tray yan na large to XL na size. Deliver na natin dyan sa ano, sa Bagoongan, sa may kantin mga kanoypi. Nag-order si ate kahapon ng isang tray, kaya yan. At mamaya deliver din natin yung isang tray na order doon sa ano, sa Uratex, yung security guard doon. Yung CQ. Ayan, yung kaibigan nating security guard kasama ni Pangasinan Tour. Alright <laughs> mga kanoypi. So tara, labas na tayo nang makahanap na tayo ng pambuhay na mano nating pasahero. At hopefully na makarami tayo ngayong araw ng Martes para may pang-allowance tayo bukas. Dahil coding na naman natin, no? Okay mga kanoypi, thank you so much sa suporta nyo palagi. At kung gusto nyo magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi para ma-shoutout ko yung mga pangalan nyo. At syempre, mga kapamilya nyo, at para na rin makapagpasalamat sa suporta na binibigay nyo sa akin sa lahat ng video na ginagawa ko. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Right. Nang itlog.
Ayan, kumita tayo ng 260 mga kanoypi. Mamaya bibili na naman ako ng ano, ng feeds ng mga manok. Dahil ubos na naman mga kanoypi. Ubos na naman ang feeds nila. Kaya bili tayo mamaya. Mas mangal daw uncle. Kaya mga kanoypi, kunin natin yung tray doon. Thank you, antay. Ay. May paglalagyan na naman tayo ng itlog. Pilian na lang natin mamaya. Pagbaba niya, Uncle. SM?
168.
Ay, 168.
Agribank nga po kuya.
Sige, madam. Agribank.
Okay. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Ayan mga kanoypi, natapos na naman tayo na naglinis dito sa kulungan ng mga manok. Ayan. Malinis na naman yan. At natanggal na naman yung mga ipot nila. Nakapag-disinfect na rin ako. So mamaya, yung mga itlog nila ngayong araw, ayan, may pagbibigyan na naman tayo. Bali, di-deliver ko mamaya dyan yung ano, yung itlog nila sa EGL. Kay Uncle June, mga kanoypi. At may nakolekta pa ako dito kahapon, yung jumbo size. Dagdagan na lang natin ng 5 piraso yon. Tapos isang tray na naman yon. Deliver natin dyan sa may Uratex mga kanoypi yung guard. At nag-order kahapon. So deliver natin. Kaninang umaga dito naman sa ano, sa may bagoongan eh. Large to XL. Ayan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. May pasayeros tayo. Ayan o sa ate Jingjing. Kumatang ka? Ah, sige. Ayan, antayin na lang natin mga kanoypi. Uy, nang. Antayin natin, pasayeros na natin yan eh.
Wala nga to, basta
Ah. Uy na. Thank you nang. Ayan, kumita tayo ng 20 pesos mga kanoypi.
20 pesos yan, oh. Punta tayo ng bayan na mga kanoypi. Pila tayo doon. Atanay, batin tan. Wan. Urayan kan. Una, urayan mo tanala ka mo eh. <laughs> Mapukaw nga eh. Kamu, tatala may lugan.
Dalan mo tayo relasyon sida.
Abay tayo ang danaw.
Ya, yan ti pa batok ti o kinana electric flag.
Ay. Ah, biyahe tayo. Kabasyan. 130. Pag nanta sa sidag,
Taman di show.
regasyon?
Kani Papa.
Ha?
Kami.
Ay, toy. Paunag ti balayot ta?
Pwede yung nagpay.
Oh.
Dapat na ando ko sila. Ne, di bawang rigato, sibuyas. Oh. <clears throat> Tama ka dapat pa. Lungkot.
Tama ka dapat naragrag yun ang
Eh, di rambutan. Yeah.
Kuhanan.
Thank you.
Sige, thank you. Mas malapit pala dito mga kanoypi. Bali yan, nakapaghatid tayo dito sa Kabasyan, Villasis. Ayan, dyan na yung ano, irrigation mga kanoypi. Ayan, shoutout kay Kuya Ricky at Kuya Rocky. Siguro namimiss nyo na to, Kuya. <laughs> Kabasyan. Dati may sinasaka rin kami dito mga kanoypi, yung ano, sinasaka ng father namin dito banda.
Ayan mga kanoypi, bali nag-harvest na rin ako ng itlog. At nandito na. Ayan. Isang tray na large to XL at isang tray na jumbo size. Yan na yung i-deliver natin ngayon mga kanoypi, ngayong hapon dito sa Euratex at sa EGL. Na, tara. Ayan mga kanoypi. Boss Sir J.
Kanino? Boss!
Ay.
Dati utang na ni Chuy Chuy kanya?
130, ay to 130.
Sahod ka rin ito, wala na.
<laughs>
Ate yung bagi, 300. 280 niya.
Okay.
Nya to, yung large ato.
XL ay jumbo. Hey boss.
Basta samat. Ate niya yan eh. Wah. Chuy Chuy. Mana yung kanya na? 140. 130 yung
130. Thank you. Wait, next time boss.
Kasi para wit kapan di kasi ko niya.
Ah, sige, sige. Thank you.
Masawang ko na di ba?
Sige sir. Ayan mga kanoypi. Kakolekta tayo ng 410. Jumbo size na isang tray, tapos yung kalahati na ano, kalahating tray na large to XL. Ayan, dito na tayo mga kanoypi. Uncle John.
Eh, ulit na. Sobrahan to no. Bali yung abduma na tari ba pabalong ko ya nakatutay kay ginawa yung bata niya. Okay. Mano ata?
260.
Oh. Di namin bate na napanag-eskwela eh.
Sige.
To no malum ino bigatan.
Bigat pa siguro.
To no bigatan ah.
Okay.
450 160 ah.
Gawin.
Di namin bate yo. Kakakakasyon na rin yung suporta. <laughs>
Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin kay Uncle John. At 100 lang yung natirang pera niya. Balikan ko na lang daw bukas yung ano, kulang na 160. So ayos lang yan mga kanoypi. Kilala naman natin lahat yan eh.
Ayan. Hanap na tayo ng pasahero natin. Tayo kay madam. Hindi. Ayan. Kayle, yan. Ito, dati.
Dito yun, ate.
Ito lang.
Ating bayad ko.
Ate kayo mo tinatay.
Dito na tila kwarto din.
Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 80 pesos sa apat na pasahero natin. Thank you. Badi pa. Nagari palayo kanya na tanong ko.
Kuya, you know. Ito? Oh, hindi yan, yan. No, hindi. Yan, ayan, kuya. Saka yung lukban.
Stop mo.
Yung ay, hindi ko na alam.
Ay, day stab-stab na.
Kaya nga eh. Saka yun, oh, gulay. Saka yung lukban.
Gilukban pa ka no, boss.
Wala na.
Wala na, ba't mo tinapon? Sigurado kong sa ito?
Oo, kuya. Saka yung lukban.
Lukban.
Ay, stop, stop.
Kaya? Oy.
Ano pang antay?
Nagasaw. Nalo.
Tanay, antay.
Dapat ko maimpagkatlat ito ini.
Wen. Tanay da Victory Liner na oh.
Ito lang.
Badi pa, badi pa.
Basikat na ako.
Ate, antay.
Sabay sili niya. Numarta na yun. Damag anak. Ang ikabaan.
Ay, nagapon yan, tay.
Isabela.
Ay, Isabela.
Cordon, Isabela.
Okay, nagpa-share.
Thank you ah.
Thank you, thank you.
Wala pa kami na di Sabado.
<laughs> Ayan, mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng 100 pesos. SM to Dilan, Paurido. Ayan, buti na lang. Ako natin. Ah, tricycle, madam. Tayo kay boss. Tricycle.
Talisiya.
Boss.
Talisiya.
Tayo na, boss. Santa Lucia.
Karton, karton, no.
Ata lang, boss. Yan lang. Ito yung tricycle ko. Tara, boss. Santa Lucia. Oh, pasok na kayo, sir. Santa Lucia.
Sir? Dito na. Wala kayong palit, sir.
Ha?
Walang barya. Oh. Wala akong palit.
Good lang ah.
Oh, sige sir. Sige sir lang. Ah, sir. Thank you. Ayan mga kanoypi, binigyan naman tayo ng ano, 100 pesos. Thank you, thank you. Ayos mga kanoypi. Kaso, ang lakas na ng ulan. <laughs> Ay, ay, ay. Ayan mga kanoypi. Umuwi muna ako kasi nagpalit ako ng damit at basang-basa ako ng ulan. Tignan nyo ngayon dito sa amin. Baha na mga kanoypi, oh. Yan. Dire-diretso yung tubig ulan. <laughs> Grabe mga kanoypi, no? Malakas kasi yung ulan mga kanoypi, kaya ganyan, biglang taas yung tubig. At mahina lang kasi yung ano, yung daanan ng tubig papalabas papunta sa bukid eh. Kunti lang yung butas nun. Kaya hindi niya makiri lahat yung tubig ulan. Hanggang doon sa kabila eh, baha na rin. Ayan. Bali, hindi pa ako nakabili ng pagkain ng aking mga alagang manok. Lalabas pa ako para bumili mga kanoypi. Ayan. Saka wala pa akong nabili na ulam namin. Ayan, update ko na lang kayo mga kanoypi pag nakabili na ako. At iwan ko muna yung GoPro ko dito sa bahay. No. Wala, ganyan na talaga oh mga kanoypi oh. Oh. Oh.